May nakapila na dito, pero konti pa lang. Mamaya na kami kasi matagal pa.
Wala kasi
Ikot-ikot muna kami dito. Ang kasama ko. Dito kami sa SM North. Lakad-lakad muna kami kasi nakakainip. Mamaya pa, mga alas 8.
Ah, meron na pala sila doon. Meron palang higaan doon.
Dito?
Oo, sa loob. Sa loob.
Uy, may apam. Kita mig apam, guys. <laughs> So, tingnan niyo ang view. Ang ganda-ganda.
Warehouse that Lola took us.
Tayo?
Uy, may fountain. Madilim na.
Hmm?
Ano tayo bumaba, no?
Hindi, dito lang tayo, umikot-ikot.
Saan tayo?
Dito. Oh, pumasok ka muna dyan sa Yabu. Anong gusto mo dyan? Sayoy? Sa sayoy? <laughs> Anong gusto mo ni? Hoy, baka gusto mo bumili ng kotse ni. Hoy, baka gusto mo bumili ng kotse. Ayan oh. Hmm. Oo. Tulong tayo, nagpaikot-ikot. Hanap tayo ng ano, magagandang mabibili. Mag-shopping ako.
Kano rin yung pamasahe natin?
<laughs> Akala mo walang pera?
400 yun. 400 yun.
Maraming pera to.
Uy, 400 yun.
<laughs> Atchus lang, atchus. Bakit? Pwede naman tayo pumasyal ng walang pera. Enjoy, enjoy lang. Minsan lang naman makagala. Daming kainan dito. Hindi naman kami makakain. Sa daming makainan, wala kaming mahanap na makainan. O, anong gusto mo? Diyan? Sa Mad Mark? O, ayan guys, pinasyal ko na kayo ha. O, dito na kami.